Hello sa lahat! Kumusta po kayong lahat? Hi mga kapitbahay. Update ng aking vlog. Ang tagal-tagal ko nang hindi nagva-vlog kasi po super busy ang buhay. So, ngayon nagka-time. So, update ko kayo sa aming kapaligiran na sobrang lamig. Nga pala, last week is nag minus 30. Halos ilang araw din yun na sobrang lamig. So, malamig pa rin, kaya lang hindi na masyado. Grabe yung minus 30, guys. Parang it feels like minus 70. Nag-try nga akong maglakad nung time na yun, isang hapon. Hindi kinaya, mga 2 minutes umuwi. Balik ako ng bahay. So, thank you for watching, guys.